Kumakain ako maghikab, ang sakit.
Yung panga mo, pag kumakain ka, pag naghihikab, masakit. Sige.
Pero nakapagsalita naman.
Eh, wala na. May stress tayo. Eh, araw-araw tayo kumakain eh. Ilang beses tayo kumakain? Ang regular is 3 beses. Pag may merienda pa, pagkain pa rin yun.
Puro sabaw na nga lang.
Hindi ka makanganga?
Konti lang oh, maano na.
Yan nga oh. O, tingnan mo, hindi mo mainganga. Sa harap. Wala oh. Kailangan kasi yan dito. Kumbaga, kaya mong punitin yan eh. Hindi mo...
Kung ano, pang isang linggo na ho ito eh.
Ano nga ginawa mo?
Eh ano, trabaho ko po pumipito, nagre-referee.
Nagre-referee kayo. Hmm. Baka madalas ka kasi tumatawag ng technical na wala naman eh. <laughs> Tinawagan mo ng foul yung ano eh. Yung walang foul eh. <laughs> Joke lang ha. Yung mga kaibigan nating referee. Kailangan kasi pag player ka tapos huwag kang lalaban sa referee. Bulong lang ng konti. Boss, tignan na lang yan. Oh. Kasi pag yan inano mo, minura mo, lalo kang pag-iinitan yan. Ngayon nga nga. Sara. Naku, wala na sir movement ah. Nga nga. Sara. Walang ka-movement movement. Hawakan mo to. Hawakan mo to. Dapat yan, may mararamdaman kang kahit papano gagalaw. Walang movement oh. Sige nga nga. Wala oh. Walang wala. Pagalawin natin. Kita niyo yung nga niya, gano'n. Awat na awat. Sige nga nga. Dandan sara. Sara. Okay, sige nga nga. Nga nga. Dandan sara. Hmm. Sara. Sandal ka rito, sir. Sandal ka. Usog ka. Yan, dyan ka lang. Hugasan ko lang ulit yung kamay ko. Malalagay natin yan.
Parang may tumunog dito.
Ha? Para may tumunog?
Oh.
O, yun yun. Kasi pag hindi natin binago yung posisyon yan, hindi ka makakanga habang ano na yan. Habang tumatagal yan, maglalak na yung panga mo. Sige, sandal ka lang. Sige nga nga. Oh. Okay. Sige, abante ka. Mm. Ah. Ah. Yan. O, ayan na, oh. Lumalaki na. O, sige nga nga. Isa pa. Ah. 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 Dandan sara.
Sige, nga nga malaki. Sige, nga nga. Ah, ah. Dahan-dahan, sara. Thank you. Tapos na ang paghihirap mo. May pain pa ng konti yan, sir. Siyempre, bago-bago pa to. Kumbaga, kaka-create pa lang ng pamamaga niya. Isang linggo pa lang. Pero ngayon, nabuka na yan. Tapos, yung pamamaga niya sa loob, yung inflammation, 4 to 5 days, sir. Dire-diretso na yan, ha? Manganganga mo na yan. Tapos, pag maghihikab ka, tandaan nyo, pag maghihikab kayo, ganun, no, dayain nyo ng konti. Basta ilubog nyo to madalas yung chin nyo. Huwag kayong ihikab ng paabante, lalo nagloloko na yung jaw nyo. Ngayon, naka-experience ka na ng pagloloko ng jaw. O, huwag ka nang uulit ng hikab na alanganin.
Makakain na sana maayos. <laughs>
Makakakain ka na, di ba sabaw-sabaw lang? Ngayon, kaya mo nang kumain ng ano yan. Sabak mo kagad ng baka. Huwag mo nang lutuin. <laughs> Joke lang. Oh, nga nga. Ah. Sara. Oh, yan, may movement na. Oh, ah, ah, ah. Oh, kita mo ngayon na kaya mo ng ano. Kahit subuan mo to ngayon. Ah. Oh, ganun ka.
Kanina, maliit lang talaga.
Ganun ka. Ah, nga nga. Ah, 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 ah. Okay, ngangang malaki. Ah. Oh, yan. Kita mo naman. Oh, di na bilog na. Kanina.
Sakit kanina sobra eh.
O ngayon, ah.
Ito, okay lang po yung makirot niya, ganun, kirot ng konti. Kirot-kirot niya.
Kirot-kirot ng konti.
Oo.
Normal lang yun. Ngayon, 4 to 5 days, mag-report ka sa akin kung meron pang maiwan. Pero pag wala na, huwag ka na mag-report. Okay? Thank you so much.